Ito guys ang isang disadvantage ng isang kasikatan ni Diwata.
Hindi, ganito nga eh. Hindi na ako makapagtrabaho pag kayo na lang. Tapos pag hindi kayo pagbigyan sa Facebook, ano naman sinasabi mo? Kayo rito na nagpa-vlog sa akin, pag hindi kayo napagbigyan, pag dumami yung views nyo, yung mga masasamang nasasabi ko, hindi kayo napag-usapan yung upload nyo. Pwede mo magtrabaho muna ako? Kasi, kasi hindi lang naman, hindi kasi priority ko sa inyo, yung tindahan ko priority ko eh. Kaya kausap sana kung pwede magtrabaho muna ako bago yung social media na yan. Diba? Kailangan ko kayo, supporters ko, pero kailangan ko rin yung tindahan ko, mas importante. Diba? Katulad yan, ipakita nyo, ang dami-dami nyo. Ito muna, ito muna. Trabaho muna, trabaho.
Ayan guys, sa sobrang sikat ni Diwata, pati yung privacy niya, yung trabaho niya, yung oras niya sa pagtatrabaho ay ginugulo na ng mga tao. Kita nyo naman yan. Wala nang respeto yung mga tao. Ayan, i-comment nyo sa baba kung anong reaksyon nyo sa video ito.